Hello guys! Welcome back to my channel! Guys, second day pa lang ngayon ng ating walang pasok. Kaya ito, naglalakad na naman tayo. Bibili na naman tayo ng pagkain natin. <laughs> Lagi na lang walang pagkain. <laughs> Ganun po talaga ang buhay. Kailangan bibili araw-araw para makalabas ng bahay araw-araw. So, kung makikita nyo po, ayan, yung lugar po namin. Yan, kala mo nakakatakot kasi oh, oh, walang mga taong makikita ka. Yan, puro mga bahay. Pero very safe po dito. Less crime po dito sa subdivision na to. Punta po tayo ng market-market nila. At dahil walang mga tricycle dito, walang mga padjak, walang mga tricycle, tayo ay mag-walking-walking dahil yun po yung uso dito. Walking lang ng walking. Kung ikaw po ay galing sa pinakang city nila, kailangan mo pong bumaba sa mismong bus stop. Yon, bus station. Dahil hindi ka pwedeng magpara-para kagaya sa Pilipinas. Para po, sa tabi lang po. <laughs> Hindi po ganun dito. So, kung saan yung bus stop, doon ka bababa. At dito po ay may bus stop. Number one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. So, doon ka po bababa. At pagbaba mo doon, kung kahit na malayo pa yung bahay mo, kahit marami kang bitbit, kailangan mong bitbitin at kailangan mong maglakad ng pagka tagal-tagal kung malayo. Swerte ka na, salamat ka na kung malapit lang sa bus stop yung bahay mo. Po ang mga tao dito ay very healthy. Healthy lifestyle po sila. Ayan po, oh, yun, may dumaan na nag-jogging, jogging kasi kahit gabi, pwede kang magtatakbo or maglalakad. Depende po sa'yo kung anong gusto mo. Eh ako, hindi ako tumatakbo. Lakad lang ako ng lakad.
May dumaang bus, wala pong laman. <laughs> Ewan ko kung bakit walang laman. Malamig po ngayon ulit kasi syempre winter season ngayon. So, ayan, masarap maglakad-lakad, mag-jogging-jogging sa labas. Hindi mainit, hindi ka pagpapawisan dahil malamig. Kaya, ayan, ang mga tao dito, lakad ng lakad, takbo ng takbo. Hindi po uso ang sakay-sakay. Meron po dito, kung, kung ano po, meron kang bike, meron silang bike, yung iba, merong mga bike. Galing po sa bahay nila, magbabike po sila. And then, ipaparada po nila, ipapark po nila doon sa, ano, bus stop. Iiwanan nila doon. Tapos, sakay sila ng bus. And then, pagbalik nila galing office, galing trabaho, o kung saan man sila galing, pagbalik nila doon sa bus stop, baba sila, magbabike na naman sila pa uwi ng kanilang bahay. Kaya, ganun po. Ayun no, ayun no. Oh, nawala na. Hindi ko na na-capture. <laughs> Mga bumaba po ng bus stop. Tapos nagbike po sila. Yun po ang gustong-gusto ko dito, yung lakad ng lakad. Dahil ako po, talagang lumaki ako na laging naglalakad. Laging naglalakad po ako dahil wala akong pamasahe. <laughs> Kahit, kahit sa paaralan, papuntang eskwelahan, walang pamasahe. Kaya kailangan maglakad. Maglakad ng maglakad. Yun pala ay training pala sa akin dahil sa magiging buhay ko dito. At magmamarket ka na may dala kang pagkarami-rami. Kailangan mo maglakad. Wala kang sasakyang mga sikad-sikad. Karamihan po ng mga naglalakad dito ay may mga alagang aso. Oh. <laughs> Ayun po oh. Tapos eto oh, yan. So, maganda maglakad sa gabi. Bibilhin lang tayo dito guys. Andito na naman ako ngayon guys sa paborito kong lake. Yan. Ang ganda oh, diba? Ang linis. Ano ba yung nalaglag? <laughs> Nalaglag ang basket ko, lalagyan ng noodles. <laughs> Ang ganda po ng lugar na ito. Ayan, oh, yan. Lake siya. Kung gusto mong maglakad-lakad, magpaikot-ikot ka lang sa lake na yan. Yan. Malawak po. Alam niyo po ba guys, ang mahirap dito sa abroad, pag ikaw ay nalulungkot, namimiss mo asawa mo at mga anak mo, ay nako, wala kang ibang gagawin kung hindi ang maglakad, lalo na kung ikaw ay sobrang Nasi-stress na, mas kailangan mong lumabas ng bahay. Yun ay salamat ka na lang kung ikaw ay makakalabas. Like day off mo or wala ang amo mo, yun. Pero syempre dapat magpaalam. So, kailangan mong maglakad-lakad, lumabas. Pag naboboring ka kung day off mo, wala kang mapuntahan, wala kang kaibigan. Guys, sa akin, walang kaibigan ngayon na makakasama kasi iba naman yung off nila. Eh ako, sunod-sunod na araw off ko. Yun. So, kailangan lumabas. Maghapon tayo sa loob ng bahay. Nag-alaga ng plants lang, ganon. So, kailangan nating lumabas kahit papaano may bilhin at mag-video-video na rin ng konti para kay Mister YouTube, <laughs> kay Lolo Y T, <laughs> at mag-video ng magagandang ano, tanawin dito kahit gabi. So, guys, ganito po kahirap ang buhay dito sa abroad. Kahit na gustong-gusto mo nang makasama ang pamilya mo, hindi pwede. Dahil minsan, kung tatawag ka, sila naman tong hindi available. Mahirap po kung sa mahirap. Grabing sacrifices po talaga. Grabing sacrifices ang talagang mararanasan ng isang O F W. Yung kailangan mo ng malaking halaga para sa pag-aaral ng anak mo, pag, ah, pangangailangan ng pamilya mo, ng mga bayarin, mga lahat na na kailangan pagkagastusin sa Pilipinas. At kung ang naisip mo ay ang pag-abroad lamang, ayun, kailangan mo talagang i-sacrifice at talagang isa-sacrifice mo yung mga panahon na dapat ay magkakasama kayo. Yun, ng asawa mo at mga anak mo. Hindi mo sila maaalagaan, maasikaso. Dahil iba yung aasikasuhin mong bata or kung ano man mga trabaho mo sa iyong employer. So, yun po. At kapag ikaw ay nalulungkot, hindi mo basta-basta sila makakausap. Salamat na lang kung yung time na kail-, na, na available ka na tat-, tumawag sa kanila, eh available din sila, di ba? Kasi may mga obligasyon din siya or mga estudyante man siguro. Ang iba na pamilya natin. So, mahirap po talaga. Kaya kailangan magtiis, magsakripisyo. At ang kapalit naman noon ay malaking halaga na makaka-provide sa pamilya sa Pilipinas. Pero guys, hanggat maaari, kung kaya din lang naman suportahan yung needs, financial needs sa Pilipinas, naku po, wag na lang po kayo mag-abroad sa mga nanay. Kasi mahirap po na mahiwalay sa asawa at mga anak, lalo pa kung maliliit pa. So, yun po, ah, sa inyo na lang po yung pag-uusap ng pamilya at kung ano yung priority talaga. Pero marami pong maisa-sacrifice talaga ang isang O F W para sa mas malaki at mas maginhawang pamumuhay pinansyal ng pamilya sa Pilipinas.
Guys, hanggang dito na lamang po ang ating video for today. Maraming salamat sa panunood at patuloy na pagsuporta, pagsilip, pagbisita sa vlog kong ito. This is Rose the Overcomer. See you guys on my next vlog. Pauwi na po ako dahil kailangan nating mag-edit <laughs> habang wala tayong duty. So, magkukulong tayo sa kwarto. Maraming maraming salamat po. See you guys on my next vlog. God bless you. Bye-bye!